Rey Malonzo ang isa rin sa tinaguriang Bruce Lee ng pelikulang Pilipino. Si Reynaldo Malonzo o mas kilala sa kanyang screen name na Rey Malonzo ay isang dating Pilipinong artista, direktor ng pelikula at politiko sa Pilipinas. Siya ay isang sikat na action star na karamihan ay gumagawa ng martial arts sa kanyang mga pelikula noong 1970s hanggang 1980s. Ang una niyang asawa ay si Veronica “Nene” Ayson, ngunit pagkatapos ng ilang taong pagsasama ay naghiwalay ito at na-annul ang kanilang kasal sa isang local court sa Caloocan City. Pagkatapos ay pinakasalan niya ang kanyang long-time common-law wife na si Gwendolyn “Gigi” Emnace. Si Rey Malonzo ay naglingkod bilang punong lungsod ng Caloocan mula 1995 hanggang 2004. Subalit bago naging punong lungsod ay naglingkod muna siya bilang city councilor mula 1988 hanggang 1992 at naging vice mayor mula 1992 hanggang 1995. Marami ang naging karanasan ni Rey Malonzo na hindi nalalaman ng marami. Siya ay isang mahusay na mag-aaral bago napasok sa larangan ng showbiz. Nagtapos siya ng elementarya sa Grace Park Elementary School sa Caloocan na kung saan siya ipinanganak na isang honor student. Nag-aral sa Sergio Osmeña High School sa Tondo, Manila, kung saan siya ay ginawaran bilang salutatorian at nakapag-aral sa pamantasan ng lungsod ng Maynila bilang isang scholar ng Manila City Government at tumanggap ng scholarship grant sa Sergio Osmeña Jr. Scholarship Foundation. Natapos niya ang Associate in Police Science bago na-diskubre bilang isang artista. Habang nag-aartista ay nag-aral siya sa Adamson University ng kursong Mechanical Engineering. Subalit dahil sa dami ng offer bilang artista sa Pilipinas at sa ibang bansa, ay di niya natapos ang engineering. Dito naman siya inimbita para pumasok sa politika. Ang kanyang mga naging pelikula ay ang mga sumusunod: The Hunt for Eagle Ones 2006, Operation Balikatan 2003, When Eagles Strike 2003, War Camp 1988, Mga Agila ng Arkong Bato 1987, Eye of the Eagle 1987, Kontrabandido 1986, at marami pang iba. Lumabas din siya sa long-running television action drama na FPJ's Ang Probinsyano noong 2019. Matatandaang nagwagi din ng 200,000 Pesos jackpot prize ang pamilya ng dating action star at politiko na si Rey Malonzo kasama ang kanyang asawa na si Gigi at anak na sina PJ at CK Malonzo sa kanilang paglalaro sa trending weekday game show ng GMA na Family Feud noong November 22, 2022. Hindi maikakaila na isang mahusay na action star si Rey Malonzo, kaya marami din itong tagahanga at laging inaabangan ang kanyang mga pelikula noong kanyang kapanahunan. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.